Hello mga kadudes, good morning, maayong buntag. Today is Sunday. Nakaligo ang person. Natin mga kadudes, it's already 9:30. Diba? Ngayon pala ako maliligo kasi 9 o'clock na ako nagising. Pagkababa ko mga kadudes, oh my God, Charis. <laughs> Oo naman yun. Nakalinis na si, ano, nakalinis na ng bahay si Mike Kunoto. As in, tapos na lahat. Gumagawa na lang siya ng fruits ng kanyang babahot. Tapos ako kabababa ko lang. Yung nagising kasi babahot pa lang, pero wala sa sala. Nandun sa kwarto niya. Ang aga niyang bumaba mga kadudes, alas 7:20, 7:20. Kasi nga daw wala siyang orasan. Nasira yung phone niya, kaya sabi ko antayin na lang natin yung driver tapos ipapaayos natin sa labas. Sabi ko sa kanya, hindi siya mag-on. Pagkagising niya, nagulat na lang siya na gano'n na yung nangyari sa cellphone niya. Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala, ipapaayos natin yan dun sa labas. Inshallah, ma-okay na yan. Kasi kahapon, bising-busy kami nagkakalikot sa mga cellphone namin kasi pinapagawa kami ng STC Pay. Kasi nga, diba may bagong, ano na, may bagong policy na yung government ng Saudi Arabia na kailangan magsahod yung mga employer through STC Pay, bangko. So kaya ayun, kailangan na kailangan namin yung STC Pay para matanggap namin yung sahod. Kasi ang dami kasing nagrereklamo o naging problema sa mga sahod ng mga katulong dito or OFW dito sa Saudi Arabia about dyan sa sahod. Kaya ayan, nagpagawa sila ng bagong policy. Dumatagal-tagal na din yan, kaso ngayon pa lang nila kami inano. Napansin ko na yan nung nakaraan pa. Pero binaliwala ko na kasi gusto ko cash. Ayoko ng bank. Ayoko ng ano, ayoko ng bangko. Ewan ko ba. Gusto ko cash yung mahawakan ko. <laughs> So, ayan, sabi ko sa kanya, punta muna ako taas, maligo muna ako kasi wala naman akong ginagawa. And then, magluluto lang ako ng very, very simple food for my friend, friend Teta. Magluluto lang ako ng salad for her mamaya. Sabi ni Kunoto, late na daw umalis si my friend Tita, mga bandang alas 8:30 na. Usually, umalis yan siya ng 7:30 something. Ganyan talaga yung oras ng alis niya. Pero ngayon daw is alas 8:30 na daw nakaalis. Nandun na siya sa baba kasi wala siyang orasan. Nagawa ko na din yan minsan. Natulog ako dun sa friend ko. Wala akong cellphone kasi nakacharge yung cellphone ko dun sa kabilang bahay. Wala akong cellphone, wala akong orasan. Akala ko umaga na, alas 3 pa pala. Katok ako ng katok dun sa kabilang bahay kasi uuwi na ako ng magjo-duty na ako sa trabaho ko. And pala alas 3 pa lang ng madaling. <laughs> Kasi feeling ko umaga na. <laughs> Naligo na ako as in naka-ready na ako. Nakapagbihis na nga ako eh. Oh my God, pagpunta ko sa kabilang bahay, tulog na tulog yung tao. Tapos ginising ko, sabi alas 3 pa. <laughs> Yun yung mga resulta ng wala kang katabing orasan.
Eh, sabi niya pagising niya parang ang dilim na daw ng paligid. Paano hindi didilim? Ang aga-aga, alas 7 pa lang. Sabi niya parang, hala, parang gabi na. <laughs> Natawa ako sa kanya. Parang gabi na daw. Kaya ayun, nagmamadali daw siyang nagpunta ng CR tapos bumaba na. Pagkababa niya, ayun, nagligpit na siya at naglinis-linis na lahat. Ako tulog na tulog pa. Alam niyo mga kadudes, noon, 8 o'clock talaga ako bumababa. Nung bago pa ako, nung bago-bago pa lang talaga ako, 8 o'clock. Minsan hindi talaga sumakto sa 8 o'clock, 7:45 pataas. Tapos mga after mga ilang years na yun, gumigising na talaga ako ng 8 o'clock, tapos mag-CR pa ako, ganun. So bababa ako ng 8:30 something. Hala ka mga kadudes, ngayon naging alas 9 naman, oy minsan 9:30 pa. <laughs> Wala na mga reklamo kasi wala kaming bata dito mga kadudes. Kaya hindi naman allowed na ganun ako magigising. Pero wala akong magawa. Ganun talaga ako nagising. Nagkaganyan ako mga kadudes nung wala, hindi binigay sa akin yung sahod ko. <laughs> Diba? Hanggang ngayon, wala pa rin yung sahod ko. So magtiis kayong magising ako ng alas 9. <laughs> So, bababa ko eh. Oy. Baba na ang first one. Sarado ko man yung mga pintuan para hindi yung init. Ito. Ang isang araw pa to. <laughs> Hindi ko na baba. Ngayon ay magkakape kahit napakainit ng panahon. Charis. May mga sobra-sobra dito. Titignan ko kung mayroon pang laman para ako ay makapag-breakfast. Meron pa ay tatlo piraso. Ito meron din tatlo piraso. I think this is chicken and this is laham. Ito naman pizza. Ang gaan, walang laman to. Meron isa. Ito pizza. Za'atar. Meron pero za'atar siya. Ito kakainin ko isa. Hindi pa nainitin. Nung patapos na, nung paubos na yung kinakain kong pizza, nalalasahan ko ang sarap niya. Kaya pala, shrimp pala yung ano niya, flavor niya. Kaya ang sarap, shrimp. So, I am making tea and matcha.
Ginawan ko na siya ng matcha and then ang kanyang shahi. Pero gusto niya ng parang wala na. Gusto niya ng coffee. Gusto niya ng vanilla pero wala ng vanilla. Meron dito Colombia, Ethiopia, tsaka Sumatra. Sasabihin ko na lang wala na. Sabi ko wala ng vanilla. Sabi ko meron iba gusto mo. Sabi niya hindi daw. <laughs> Kasi yung vanilla is not strong. Yung natira dito is napakalakas ng caffeine niya.
Ito na yung vegetable na order ni Printita, mga kadudes. Yan, hindi niya nakain kasi busog na daw siya. Tapos ito naman yung ganito yung ginawa ko sa kanya. May ano dyan, yogurt, salad, may kyar, and then bagdunis and sheep. And then sa ibabaw niyan is patatas. Binoiled ko yung patatas tapos minarinate ko and then nilagay ko sa oven ng matagal para maging crispy siya. Tapos nilagay ko lang siya sa taas. Eto mag-isa na lang siya kasi extra lang to. Ginawan ko na siya tapos pito yata yung nailagay ko doon tapos naubos niya. So ayan, kaya hindi niya nakain yung vegetable na inutos din niya.
Time check is alas 2:30 na, mga kadudes. So ayan, nagluluto ako ng bread para kay baba ko. Pero kumain na siya kasi may nauna nang naluto. Tapos ginawan ko na siya ng pagkain niya. So ayan. Tatapusin ko lang yan and then tapos na. Tapos mamaya aakyat ako para maglaba ng lab coat ni Printita. Maaga siyang dumating ngayon. Kaya maaga akong makapaglaba.
Ito ko ng ampalaya. Tapos may kanin. Tapos mayroong bamia with chicken.
Bamia is okra. Already 5:32. 5:32, oo. 5:32. Hapon na. Umakyat ako kasi naglaba ako tapos na silang kumain lahat. May iniwan lang akong pagkain doon sa mga kaldero. Kapag kagutumin sila, edi sila na yung kukuha, di ba? Charis. So mga kadudes, naglalaba ako, narinig nyo ng ano, yung washing machine. So habang naglalaba ako, ako muna ay tutulog. Charis. Ako muna ay higa-higa dito sa kwarto. Uy! Charis. Pero nakabukas yung aking bintana kasi kapag tawagin ako, maririnig ko sila. Pinatay ko yung aircon para 100% sure talaga na makarinig ako kung may magtawag sa akin, no? So, ayun, good night. Hi! It's already 10:55 na ng gabi. Mag-alas 11 na. So, this is my last work to do. Ang gumawa ng
Tea na pangpatulog ni Madam Damin ko. Ito yung tinatawag nila na babunj, which is chamomile tea. Ito yung pampatulog niya, pero wala naman, <laughs> hindi naman siya nakakatulog. Kasi ang aga niyang nagising, alas 7, andito na siya sa baba. Diba? So, ayun. Ayan lang.
Umakyat na ako, andito na ako sa kwarto and ako ay maglilinis na ng katawan at matutulog na din. Yung update natin kaninang hapon is wala akong masyadong ginawa. Naglaba lang ako, tas bumaba. Nagligpit-ligpit ng mga kalat-kalat ng very very light lang naman. Kasi hindi na ako nagluto ng dinner kasi may niluto akong ampalaya kanina. Hindi naman nakain lahat ni Babaw. So yun yung dinner niya kanina. So <laughs> that's it for today's video and bye!